Kuya, anong ginagawa nyo rito sa ano, sa kawayan na ito?
Pang ano po ito? Pang sungkit po ng nyog. Yung pangkawit po ng nyog.
Oh.
Sina po yan.
Si ah?
Sina, parang China. Yung mm, kawayan Sina.
China.
Sina akong tawagin. S I N A.
Oh, hindi hindi ito yung matinik ang puno, ano?
Hindi po.
Ito, panungkit pala ng mga nyog.
Nga po, tinutuwid po ito namin para pinagduduksong-duksong po yan, walong piraso kada isang set.
Oh.
Lili po nagtutuwid ng mga ganito, pero yung mga taga San Pablo dito bumibili ng mga ginagamit nila.
Ah, lahat ng mga nanguhung nanguha ng nyog.
Opo, yung mga nagkakawit po. Opo, tinutuwid po para pagduduksong-duksong maganda, parang isang isa, parang isang kawayan lang siya pag pinagduksong-duksong. Eh, kilong-kilo yan, tulad niya, no? Tulad niya ng video, kilo yan, mamaya, tuwid ito.
Ay, oo.
Oo. Yan. Ito nga pong business namin to. Matagal na itong ginagaya ng Japan, hindi nila magawa.
Talaga?
Opo, ang dami ng mga Hapon na pumunta rito.
Matagal na.
Oo, oh, baka po hindi lang thirty taon na.
Ah,
Pinaano, ginagaya nila nito at napakabili nga.
talaga.
Kasi nagde-deliver kami nito sa Quezon. At mat
Bukod, bukod po sa ano, pansungkit ng mga nyog, ano pang pinagagamitan nito?
ah, madami po, pwedeng pang pampitas ng mga prutas, nilalagyan ng sapyaw.
Ah, eh.
Pero pinakaano talaga nito, pangkawit po na nyo.
Nakikita ko kasi parang pwedeng gawin furniture din eh, yung mga gamit sa bahay, pangbakod.
Ah, pwede po rin. Pwedeng pambakol, pwedeng... Marami pong pwedeng paggamitan ito. Eh, pinaka-base, pinaka magandang gamit ito ay pangkawit po na nyo. Baka hindi lamang eighty taon na ganito. Dati nilalako-lako lang ito ng mga ninuno namin. Yung mga parte ng San Pablo, Tiaong, Buhat-Buhat.
Eh ngayon, eh, kayo na pinupuntahan ngayon.
Oh, ang ginawa namin, kumukuha na lang kami ng, tinda, ng mga salinan, tindahan. Ali, may thirty taon na po.
thirty years mo na ginagawa. Siguro kahit, kahit naman siguro nakapikit, kaya mo nang gawin yan. Ano?
<laughs> Hindi naman po. <laughs>
Originally, pagka yung kawayan na yan, pagka pinutol mo sa puno, talagang hindi ka hindi mo makuha, bihira ka makakuha matuwid ng matuwid, ano?
Oh, talaga pong ano, tinutuwid po, katulad dito. Mga finished product na po ito. Ito.
Kaya kailangang initan. Pag, na, pag ininit mo siya, lumalambot, tapos yan sa pinaka panga na yan, diyan mo tinutuwid.
Para po matuwid. Nalambot-lambot po yung kawayan. Sumusunod. Oh, ito po yung pinaka hulmahan ko sa ano, parang hulmahan po.
Minana mo pa sa mga ninuno mo yung ganyang hanap buhay na yan.
Opo.
Ako'y seventy-three na, nagis na ko na yan. Galahan na yan. Ah, daan taon na yan. Mahigit na isang daan taon na yan, hanap buhay na yan.
Ganyan na po yan.
Tuwid na to, no?
Opo.
Yan.
Yan ang finished product.
Tuwid na tuwid. Ah, lightweight. Magaan.
Mm. Manipis po. Tapos matibay po ito.
Tibay.
Mm. Natagal po ito ng taon pag ano, maganda ang pagkaka, ano, kawayan.
Yan po ay baka po yan may eighty taon na, simula nung sa mga unang gumawa ng ganyan, nakadiscover ng pagkaganyan.
Ito yung kanilang finished product. Ito pala umaabot hanggang pito o hanggang walong dugtong. So kung bakit na ninyo ito, matataba daw ito. Ito yung pinaka baba. Ano kaya ano, tama? Ito yung pinaka pinakailalim.
O, pang, pang ilalim na. Ah.
Tapos habang paliit ng paliit, yung pinakadulo doon kinakapit yung karet. Andun yung pinakadulo, yung ginagawa ngayon sinusungkit nila. Yun yung pinakadulo. Pinagdudugtong-dugtong daw ito. At kung matatanaw ninyo yung nyog ng matataas, matatag na nyog. Eh, mababa pa ito eh. Diyan nila ginagamit yung kawayan na yan. Dugtong-dugtong yan, tatalian. Lalagyan ng goma. Napakagaan kasi. Oh. Mapapansin nyo, ito na yung pinakamaliit na parte. Dito nila sinasabit yung kinaret. Yung karet, ano?
Talim.
Oo, talim.
Pinakatalim. Oh, ang gaan nito. Siguro sabihin ko, bigat ng mga dalawang kilo mahigit. Lalo na pag natuyo, mas lalong gagaan. Kaya pag pinagdugtong-dugtong mo, ganito kahaba, estimate ko rito, one, two, three, four, mga limang metro ang isa. Tapos, kung pagdudugtong-dugtongin mo lahat ng kawayan na ito, limang metro, aabot ng forty meters. forty, thirty hanggang forty meters siguro, approximately, ganun kataas ang kayang uh, pagdugtong-dugtongin nito. At masusungkit mo nga yung mga nyog, hindi ka naaakyat. Ala o kaya suklot dito sa Laguna ang tawag nila. Sa lahat ng ibig magkaroon ng ganito, punta kayo rito. Pagitan ng Liliw at Nagcarlan, matatagpuan nyo mag uh, Montero. Uh, shout out kay uh, Ginoong uh, Williamson Benjo Roque, siya pala may-ari nito. Sa lahat na ibig magkaroon, punta pa kayo rito. Order lang kayo, ang dami nilang ginagawa dito. Napakagandang ano, napakagandang pansungkit. Dito lang matatagpuan ito. Punta kayo.